So, nandito ako sa ano, galing ako ng Nanfung Building kasi doon yung agency ko. And ngayon, papunta ako ng Lik Sang. Yun yung pinuntahan ko last time na nagpadala ako ng pera, mga mi. So, trying to explore kasi kailangan din natin malaman yung mga lugar-lugar dito kasi para naman hindi tayo magmukhang tangas-tangas. Magmukhang syungas-syungas. Hala, ang daming parang nakakaakit na mga bilihin pala. So, MTR station. Ang daming mabibili dito. Ang daming mabibili, wala namang pambili. <laughs> So, dito ako dadaan. Kanan ako. <laughs> Parang syunga. Pakanan ako. Magtatanong, ang dami palang tao. Marami namang mapagtatanungan, guys. Hindi ka naman mawawala dito. Oh, first time ko makakita na may nagpapalimos dito, mga mi. Ah, okay. Ito na yun. Hala, ang dami nilang ano, oh, papabox. Ah, dito pala nagpapabox. Okay. Ayan, oh, baba tayo, bababa ako. Ayun, ito pala yung ano, sa Lik Sang. Dito ako galing pala. Yun. Lang, sexy ni madam, oh. Okay. Ito pala yung sa Lik Sang. Ah! <laughs> Ikot-ikot lang, mga mi, oh. Tamo. So, dito, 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 dito ako nagpadala last time. And, syempre, mag-i-explore, explore tayo. Samahan niyo na lang ako, mga mi, if you want to come with me. Okay, maraming, maraming ano, tentasyon.
Korean kami dagiti, teng.
Maraming tentasyon.
Dagi in and out, dagita Korean tata, sagi 40, sagi 60, sagi 50.
Wala, ang daming tentasyon dito.
Jay, jay.
Nak ng tipaklong.
In and out. Awan, di ba? Awan. Wala nga ako, 3 months nang wala.
So, magkano tong ganito?
Tatlo 135 dito po.
Masya Allah. Labor. Oh, may tag 25.
May white ka, yellow.
Oh, das dito ako nagpadala. Okay.
Graduation promo.
Opo, love, love, love. Ano, sister?
Magche-check ako ng mga phone kung ano may mga mura-mura ba. Wala, 1,000 mahigit, 999. One year.
Sino kausap mo?
Sa phone. Sa phone.
Ha?
Sa phone. Sa phone. Sa phone. May 199 dito.
Lapong? Ano? Sino kausap mo?
Sa phone. Sa phone.
Anak mo? Ano?
Wait lang, wait lang.
Padaan po.